Ito mga sa atin, nilagyan na natin ng extension yung ano natin. Oh, yung ampalaya natin, hindi ko akalain mga sa atin nga ito yung mangyari sa ano. Nakagapang, ano na sa ano, baba na. Nakalapag na mga sa atin. Kaya ngayong umaga mga sa atin, ha-harvest tayo ngayon umaga. Harvestin natin dito yung ano nito ng ampalaya. Ano man si Jimboy, naglagay ng mga pataba sa ano ampalaya natin bago tayo mag-harvest. Na siya. Ito na siya nangyari mga sa atin. Oh. Yung talbos ng berdeng-berde talaga mga sa atin, yung talbos nila. Kaya nilagyan ko naman sa atin panibagong mga poste kasi bumagsak na. Ganun. Kagandahan sa ampalaya mga sa atin. Sunod-sunod yung mga bunga. Sunod-sunod yung mga bunga mga sa atin. Oh. Kaya kung mag-harvest ka, sa kuwan na ito, bagagaan ano? Ini ya baga hisok. Solid ano? <coughs> Okay gapon, boy. Okay gapon, oh. Ito mga sa atin, nilagyan na natin ng extension yung ano natin. Oh, yung ampalaya natin, hindi ko akalain mga sa atin nga ito yung mangyari sa ano ampalaya natin na talagang ano sila. Ganda yung ano. Yeah, resulta mga sa atin, tingnan naman sa atin. Oh. Yeah, mga resulta sa ano natin. Hindi natin nakakala na itong mangyari yung ano natin ampalaya. Boy, good morning, boy.
Good morning.
Morning, yan si Jim Boy. Nagpakain sa ampalaya natin. Maamoy, maamoy. Anong amoy, boy? Maganda?
Amoy melon.
<laughs> Yan, tingnan niyo mga sa ate yung ampalaya natin, no? Di na pwede mga sa ate. Kaya good morning. Good morning muna tayo mga sa ate sa mga palagi na subaybay dyan sa aming YouTube channel. Thank you. Ito mga sa ate, kahapon mga sa ate, nakita ko dito yung ampalaya natin na talagang bumagsak na. Nilagyan ko na naman sa atin ng ano, panibagong mga poste, oh. Oh, talagang ano na sila. Grabe ba yun, oh? Abi ko diri mo kuha na siya, boy, kaya nadaot na ba? Niya, tingnan niyo mga sa ate, ang mga ano hindi pa naka-recover ng mga dahon, oh. Oh. Pero mga katapusan dahon, maganda na. Yan.
Nilagyan ko masate ng ano, mga panibagong poste. Kaya bibigay na yung ano nila. Ito bago itong nilagay natin, oh. Yan. Yan, bago yan. Yan, ito bago. <laughs> Ang ganda. Ito masate, mga bago to, oh. Yan, mga bago. Ito yung mga talbos, oh. Nakagapang, ano na sa ano, baba na. Nakalapag na masate. Kaya ngayong umaga masate, ha-harvest tayo ngayon umaga. Harvestin natin dito yung ano nito ng ampalaya. Ano man si Jimboy, naglagay ng mga pataba sa ano ampalaya natin bago tayo mag-harvest. Ganun talaga masate pag sa farming ka. Minsan nabibigla ka na lang masate sa tanim mo na biglang dumami yung bunga. Kaya minsan naman tataka ka bakit kulang yung bunga, saka yung ano, hindi maganda yung mga klase nila. Kaya ganun talaga masate. Kaya ito, hindi ko talaga inasahan na ito yung mangyari ng ampalaya natin. Kaya medyo ano lang, kalmante lang ako noon eh, kasi yung ano, grabe yung ano, sakit na tumama. Ayun masate, pag naka-recover na siya, ito na siya nangyari masate, oh. Yung talbos ng berdeng-berde talaga masate, yung talbos nila. Kaya nilagyan ko na masate panibagong mga poste kasi bumagsak na. Ganun talaga, oh. At sa mga kaibigan ko masate nagtatanong na sabi nila gusto daw nilang magpa-farming. Sabi ko masate, mahirap yung farming kung nandito ka sa urban. Kasi masate, number one ang problema, sabi ko kanila, yung tauhan na maasahan mo, yung kasama mo sa trabaho. Kasi dito sa lugar namin, dito ay kasi urban na ito kasi mas ating area. Talagang daming hindi gusto sa farming, lalo naman yung mga yung nakatira dito, papatrabahuin mo siguro mga isang araw, dalawang araw lang, sunod na sa atin ayaw na. Kaya noon sabi ko kanila, mahirap kung dito ka sa urban magpa-farming. Maganda siguro sa ano, sa bundok o sulok-sulukan man sa atin kasi daming mga kababayan dito gusto sa farming. Pero dito sa lugar namin dito, mahirap talaga masate. Mahirap yung ano, paghanap ng tao, lalo nang yung pumasok na tauhan dito sa akin, ayun, hindi na bumalik masate. Kaya ngayon, ganun katindi masate. Ganun kahirap. Sabi ko sila, wag, mahirap dito. Yan. Pagkuha ng tauhan.
Jimboy, tanungin natin Jimboy. Ito boy oh. <laughs> Dako boy oh. Dako no. Ayan. Ah, ganda. Ito, tanungin natin Jimboy. Boy, sabi ng mga ano boy, kaibigan ko boy, gusto daw nilang mag-farming boy. Kita kasi sa vlog natin na inganyo sila. Nagtatanong sa akin kung okay ba yung farming. Ano, okay boy?
Okay.
Okay sa gusto ano?
Oo. Hindi gusto.
<laughs> Wala talaga.
Wala.
Ayun yung problema. Ang problema kasi dito sa lugar namin, yung tauhan boy no.
Mm.
Buti na lang yung Jimboy at saka si Architect Tolets yung ano natin na talagang ano sila, suportado sa ano farming. Mahirap yung maghanap ng tauhan dito. Di ba boy?
Hirap talaga.
Patrabahuin lang natin. Isang araw hindi na pumasok. Si Eric na, wala na lang. <laughs>
Hindi lang nagtatagal.
Surrender ba sa atin? Surrender. Kaya talaga dito. Kahirap dito mga sa atin sa lugar namin. Magpa-farming ka dito. Ayun. Ewan ko lang siguro boy kung mga makinaryas yung gagamitin boy. Pwede siguro boy.
Pwede.
<laughs> Dito kaya kasi mga ano pa, mano-mano pa halos. Ganun katindi mga sa atin, sabi ko sa kanila, huwag muna kayo dito. Siguro doon ka sa probinsya, sa mga bulubundukin, may makukuha tao doon, pero din hiwa, boy no.
Dito maghanap.
Yung kaibigan natin dito sa Palo, nagtatanong, gusto daw na magpa-farming. Sabi ko sila, wag na lang muna. Bili ka na lang sa akin. <laughs> Mas maano pa, mas maganda pa. Pero mahirap dito pag ano, pag kuha ng tao. Kami na lang Jimboy, Tolits, kami lang masate. Kami lang nag ano, nag-asikaso sa mga tanim namin dito. Pag solo ka lang masate, wala, hirapan ka. Okay siguro kung focus. Pero katulad sa akin na daming inaatupag masate, hirap. Mayroon tayong fabrication, may mga construction tayo masate, may estimate tayo. Hanggang ngayon, di pa natapos yung estimate ko. Yung ano natin, customer, papaalis na, babalik na naman ng ibang bansa. Hindi pa tapos, pero tatapusin natin ngayon masate. Mag-submit tayo ngayon para ma-finalize na natin. Bago siya babalik, sabi niya, ano daw, umpisahan na yung construction. Sige. Kaya ano natin masate, nagbigay na tayo ng Rough estimate. Nagbigay na siya ng budget kung magkano yung kaya niya. Ayun naman sa ate, swak naman sa estimate ko. Kaya sana nga makuha natin yung buong bahay naman sa ate. Kaya focus muna ako sa garden ngayon. Kasi nandito tayo masate, mag-harvest tayo ng ano. Harvest tayo ng ampalaya ngayon masate, ibigay natin doon sa ano, sa merkado. Every Friday kasi tayo mag-deliver doon, every Friday tapos Monday. May talong na natin doon. Hinarvest ko na yung talong kanina doon sa rooftop natin. Siguro mga 10 kilo yun masate. Pwede na yun. Kasi alanganin pa yung mga ibang tanim natin dito. Hindi pa tayo naka kuwan talaga masate, naka tuloy-tuloy ba katanim. Alanganin pa tayo yung ano mga tanim natin dito. Pag maayos na ito masate, ayun, tuloy-tuloy pag harvest na lang. Ganda na yun, kagandahan masate. Pag makatanim na tayo, harvest na, harvest, harvest na lang. Oh, baba na bagsak ng iba oh. Ito nangyari masate kasi yung ano natin, nagkulang yung ano natin, yung pangtali. Pagdating pa wala na. Nandito sila sa taas, mahirap nang ilagyan ng tali ito. Kasi dami ng mga talbos, dami ng mga dahon. Mapuputol na sila masate. Kaya ngayon, i-ano na lang natin. Abot-abot na lang natin ba? Yan, ganun-ganun na lang natin. Baba ng iba. Ah, maluwag dito oh. Kagandahan sa ampalaya masate. Ayan, sunod-sunod yung mga bunga. Sunod-sunod yung mga bunga masate. Oh. Kaya kung mag-harvest ka, harvest ka ngayon, mga sunod na araw, mayroon na naman sa kasunod. Kaya minsan nagtataka ka na naman sa atin na biglang dami. Oh. Maganda kasi ngayon, inuulan. Makaabot pa. May na ako mataas na siya, abot na siya. Umuulan kasi, inuulan siya masate, kaya ito nangyari. Bigla silang ano ba, yan. Ito ngayon, harvest nito ngayon. Ito. Ito. Lunes na naman ito. Ito, Lunes to. Ito, susunod. Akala ko ito masate yung ampalaya natin dito, mga maliliit. Mga ganito lang ba? Yun pala, nag-umpisa pa lang yun. Ito pa, hindi pa nakarecover itong mga dahon na ito ah. Pero yung mga katapusan niya, ayun, maganda na. Okay, start na tayo masate, harvestin na natin. Pwede. Pwede. Sa Jimbo yung partner natin.
Ito, boy. Ini, pwede na. Ito. <laughs> Buti hebos, ano? Ito sa boy. Ito. Ito, buti pa. Ay, sunod, damo-damo ini sunod, boy. Kaduha ning harvest, no? Pangalawang harvest natin, mga kadiskarte. Ito man, boy, tusok, boy, oh. Man. Amo ito, ya. Nusok. Take it easy. Uy, adi pa ngay-an didi, boy. Dako. Sulo. Sa kuan adto na bagagaan, ano? Ini ya baga hisok. Solid, ano? <coughs> Ay. Solid. Yeah. Ito didto, daghan didto. Damo. Ang usa gunting adto didto ha kuan, ano, luyo.
Yan ang kuwan.
Daghan ito yana. Kontra sa unang harvest. Wala na dito nga sa ato, oh. Wow.
Marami pala. Sunod na lang. Lunes. Ito kita. Butang lanay. Basin bugat na. <laughs> Hindi na kaya. Hindi na kaya alsa-alsa. Ito. Binintahan na natin mga sa atin. May bumili nung unang araw. Ato pa dito, boy. Ini, Lunes dako na ini. Taas pa gud. Mga sa dito dagko nito Lunes. Diya lang ay bilin. Ide. Langanin. Yaks. Adto di boy oh. Ha? Di pa? Pwede na.
Pwede na ito.
Di na.
Ito pwede na ito na.
Ah, makintab. Makintab. Ito sa. Sunod. Next week yan masate. Dito, kung makagapang na siya doon. Dami nito masate. Dapat gud haluag ito iya kuan boy no. Gapangan. Sayang nga ito dito. Medyo alanganin kasi yung ano natin. Ito. Pwede na.
Ini, naman pa. Pa, guti. Ini takdag ko. Hindi oh.
Hindi.
Ini. Tulak naman ito mga sate. Kailangan ng poste naman dyan, oh. Bagsak na. Ang dami ng dahon. Tapos mga bunga.
Iya, bisa. Ini jadi ini
Ha? Ade. Bugat na. Ang dami na. Ang dami ng biyaya. Ayun. Last. Yan, sunod sa atin yung mga maliit dami. Dito? Oo. Okay na. Libre na. Hapit punong sako. Sige. Yan, mga sate. Ito muna sa atin yung kaganapan. Yan, timbangin na yan. Update natin doon kung ilang kilo. Pila to kilo itong unang semana, boy? Ito dito na, ihap na to, no? Timbangin natin doon, mga sate. Okay gapon, boy. Okay gapon, no? Ito yung talong natin sa rooftop, mga sate. Inabis ko kaninang umaga. Alam ko lang kung ilang kilo yan. <laughs> Timbangin natin. Dami. Siguro mga 10 kilo yan, boy. 5. 10. 10 masate yung talong natin. Yung ampalaya. Ito ampalaya. Sana damo ito. Sige, iba, pan mo. Lapag mo lang. Second harvest na rin mga sate sa ampalaya natin. Ganda.
Ah, adiri ka.
Ayaw pumasok, boy.
Sige na yan.
Sige, ay, lain na lang ito natin. Kostalong. Ano eh?
Damo naman lagi, ginano man niyo ito.
Hurim-hurim man eh, Jimboy.
Ha?
Gihurim-huriman.
<laughs> Ano, boy? Sino ni mo, boy, nga? Ba, ay, na kamo pagkabilo kay mahal, mahal yung ta kamo. Ano, boy?
Janice kay mahal.
Ginbayaan mo na, ginbayaan mo na.
Pira? 15. 15 kilos.
Ano ba ito?
Ayaw.
Kilo ba yan?
Kaya na rin, mamautan kamo? Ha?
Let's.
Mautan na kay.
Kay pasubrahan nila ka, mananura pa nila ibanan.
Wala problema.
Silito nila sa kauling kuwan, dapat sa Jimboy la.
Ayaw nila ito.
Wala.
Parte ang bibig niya.
Sige.
Pero tarong na ba yan, oh?
Pila, 15? 15 na pulo.
Pulo.
15 na pulo, mas atin na pulo yung talong, 15 yung ampalaya natin, okay na yan. Boy, bye-bye, boy.
Bye.
Ulit. Ano naman sa ate? Ito muna yung kaganapan naman sa ate sa ano natin, harvest ngayong umaga. Bye-bye. Ayos, di ba?